Breeding pen. Ito ay pipilian pa natin yan kasi si Kenny the Roger bala kong gamitin para ipo-full swing natin mga kabokals yung pagbibreed ng Dekalb Brown or layer layer na manok. Full swing ko na yan. Yan, uh, update ko kayo sa mga susunod na araw. Hmm, ito naman si Dong Tao, palakad-lakad. Oy, bumulog ka para may pakinabang ka, oy. <laughs> Wala stick ka. Kain ka na kain eh ha. Hmm. So ito, pinatambakan ko na rin dito. Yan, oh, tuyo na yung kanal. Kaya naman, dito sa area ng mga kambing mga kabokal, so wala na umaagos na mga bukal-bukal. Kaya, yan, kasi dati, may mga bukal-bukal yan. Kasi itong kanal na to, permis na may tubig nung hindi pa natatambakan yan. Pero ngayon ay wala na. Mm. Ayun, oh, medyo natuyo na mga kabokals. Nakita nyo ba? Wala na yung mga bukal-bukal, oh. Wala na yung mga bukal-bukal. Ako na lang ang bukal. <laughs> Ayan, tumaas. Very good, oh. Very good si Lemon mga kabokals, oh. Hmm. Ayan na. So ito na, natambakan na nila, oh. Very good. Ay, ito pala. Mapatulong ako kay Emon. Buhatin to. Kasi plano ko igilid na lang dito mga kabokals, eh. Igigilid ko na rito yung ating paitlugan. Uh, para medyo lumuwang. And nasa gilid na siya. Ayan. Dito tayo maglalagay ng hapunan. Dami niyan, Day, ah. Ah, day, dami niyan, Day, ah. Ayan mga kabokals, oh. Yung ating mga bagong pisang ducklings. Meron na naman. Yan, dalawa sila kasi naglilimlim dyan, eh. Ayan. Share sila, share. Pero ito, ito yung isang, ito yung itlog niya. May mga napisa na rin dyan, humalo na rin sa isa. Ayan. Meron pa, yan, marami pa, may mga, ano pa, may mga buo pa mga kabokals. So, yan, oh. Basa pa nga yung isa, oh. Yan, itim, oh, basa pa. Ayan, hayaan muna natin dyan. Kunin ko na rin para maisama dun yung ano, maisama natin dun yung mga sisiw. Ano to? Alright. Meron ko pa ba nililimliman? Aray ko. Aray ko, aray ko. Oh, may isa ka pa palang, ah, hindi. Ah, meron pa pala, kala ko dalawa lang mga kabokals. Oh, meron pa pala siyang nililimliman. Hmm, hayaan ko lang. Baka may laman pa, hayaan ko lang limliman. Pero ito, kukunin ko na, dadalhin ko na rin sa, ano, sa mga hinuli natin ngayon, sasama natin. Hmm. Ayan sila mga kabokals. So ito yung dalawa. Hmm. Yan. Sama na natin doon.
So dalawang hen, dalawang inahin po nilagay ko kasi masyado marami para masukuban nila lahat. Kasi giginawin pa yan eh. Kaya nilagay ko yung dalawa. Yan naman kasing dalawa na yan, magkasama sa pugaran naglimlim yan kaya hindi mag-aaway yan. Magkasama sila doon sa isang pugaran na yan eh. Ayan oh. So, so far ay okay naman. So yung isa na yon, hayaan lang po muna nating upuan. Meron pa palang natirang dalawang itlog doon. Chloe. Ayan si Chloe nandito kasi nagpapakanal nga tayo. Pinasok muna natin dito. Kasi na, nasa loob na nagkakanal sila Emon. Hmm. Ayan. Hayaan lang muna natin siya dyan. And ito nga mga kabokals, yung ating mga dong tao. Ang lalaki na oh. Hmm. Ah, dong tao. Ah, dong xiao bo. <laughs> Ayan yung ating mga dong xiao bo. Lalaki ng paa oh. Gaganda oh. Lalaki ng paa mga kabokals oh. Mm, ah, saka yung kanilang pagkasyamo, ano, ay nandoon. Mm, malaki pa, mahaba ang leeg, maganda ang tindig, di ba? Tingnan natin mga kabokals kung anong anong kalalabasan nito paglaki. I'm so excited kasi ngayon pa lang nakakita ko na yung kanilang ganda, eh, oh. Oh. Di ba? Can you see it? O nakita niyo yung painuman mga kabokals. Oh. Mas malaki na sila sa painuman, oh. Sumasampa pang kuloko yun. Mm. Ang sigla. Ang sigla. So, from day one hanggang ngayon, hindi nagkaroon ng problema yan. Walang sipon, hindi nagkasakit, hindi tumamlay. Ang ganda, ang ganda na kanilang paglaki. And ayan, unlimited feeding lang po tayo. Pero sa gabi po, wala silang ilaw. So, tulog lang sila sa gabi. And then, nakasaklob lang sila nito. Ayan, sinasakloban natin nito. Kasi dito ko na nga nilagay sa area ng mga uh, pato kasi ito po yung pinaka-safe. Pinaka-safe na ano, hindi sila mababasa. Hindi ko naman sila mai maisama doon sa ibang manok, lalo na doon sa chop suey area kasi may mga sipon yung ibang ano doon. May mga sipon yung ibang mga manok natin doon. Kaya dito sila. Mm. Yan. Muna. Maganda rin to mga kabukas, so may ganito kayo kung maliitan lang naman yung breeding nyo. Ito kasi hindi napapasok ng daga, yan, hindi napapasok ng ahas. So safety safety sila. Pero pwede lang pagawa ng screen. Kaya lang maganda kasi nito may may ano, may saluhan ng poops nila. So ito, i-scrape out ko lang yan mamaya. O, malinis na naman. So yan. Kaya nga ito nakalagay lang sa kubo natin dati. Kaya kung pwede nating ilagay-lagay sa kubo. Pero kasi since malalaki na sila, medyo masyadong messy, uh, nakakahiya pag may bisita. So nilagay ko na sila rito. Yan. Ayan po. So one month oh. Going one month pa lang oh. May thirty yan na pisa. Hmm. Ayan yung ating mga pato. Ayan nga, sunod-sunod ang pisaan mga kabokals. At uh, ah, hindi ko pa nga pala.
Hindi ko nga pala naipasilip sa inyo mga kabokals yung ano. Ito yung trese. Ayan. So meron tayong trese. Yan, hindi pa ako napaglagay ng pagkain. Papakain pa lang kasi ako. Yan yung trese natin. And then ito, hindi ko nabilang ah. Ilan kaya ito? Ayan, ang dami mga kabokals oh. Hmm. May ako nabilangin. Ayan. So, dalawang hen ang mag-aalaga sa kanila. And ito sila Emon. Ayan, patapos na yung ginagawa nila, kadal. Ha? Alin? Oo.
Ang bilis ng ito. Kaya para hindi siya ano yung
Ay, may mga bato pala dyan muna. Tuklabin mo muna bago mo daganan. Ayun, ito, ito. Hindi, ito.
Ano ba ito yan?
Ayun, tapakan ko yan eh.
Putek?
Hindi, bato yan. Oo, bato yan. Sakit to. Lahat ng ano, may mga ano yan eh. Ayun sa gilid, may mga bato lahat yan. Tuklabin nyo muna bago mo ano. Hindi na ina hindi na hinahakot ni ano, Renan? Ha? Nahakot ba? Yan, tama lang yan ganyan. Baka siguro akala niya yung ano, yung katulad ng ginawa mo sa labas, gano'ng kalaki. Kasi hindi po pwede may kanal, gawa ng ano, yung lababo nila dyan. Saka yung C R, dito rin tapon ng tubig niyan. Kaya kailangan may kanal talaga rito. Kumakalat yung tubig eh. Kaya mga kabokals. Ayaw kasi ni Ate Gigi magpakanal dito. Eh, saan tatakbo tubig kung wala kanal? Kaya ito, ano lang, sabi ko kahit maliit lang, basta may dumaan lang na tubig. Dumaan lang yung tubig. Saka kasi yun yung buhos ng ano nila, lababo nila, saka yung sa C R. Dito rin ang bagsak eh. So, paano gagawin kung walang kanal? Hindi kakalat yung tubig. Hmm, kaya kailangan may kanal para hindi kumalat ang tubig. Kasi dito rin ang bagsak ng lababo nila eh. Ayan. So ito yung ibang nagawa nila. Ayan na. Dito sila sa loob eh. Yung sa labas mamaya ikutan natin. Ito nga pinatatambakan ko, yung hinuhukay nila ron ay tinatambak na dyan. Ayan o. Tinatambak na rin nandyan. Yan po yung kanal na uh, tinatabunan natin yung dating kanal na pinapatakpan ko kasi pag may tubig po yan, may tubig din dito sa may kambingan natin. Nagkakatas. Kaya pinapatay ko po yung kanal na yan para uh, ma-prevent yung pagkatas ng tubig sa may kambingan. And then pinatuloy na lang, pinadivert na lang natin doon sa ibang, kaya katulad niya ito, madadivert dyan yung ibang tubig, saka doon paikot. Hmm. Yan, paikot. Ayan.
So mamaya ikut ikutin natin mga kabokals yung mga yung pag natapos na talaga nila. Uh, ikot ko kayo mamaya. Pero ito, ito muna yung ginagawa nila ngayong umaga. And ako naman din magpapakain muna. So mamaya mag-update din ako dahil uh, kukuha na tayo ng mga breeders para dun sa mga uh, Rhode Island rooster natin. Ayan mga kabokals, so ito yung lupang ibinigay sa atin. Ayan, galing sa loob ng ginagawang bahay, yung sa Poso Negro nila. So nahingi ko kay Foreman. Yan, yung isang buo na yan, sana magkasya panambak doon sa dalawang coop natin. Dalawa kasi yung tatambakan. Pero kung uh, hindi umabot, ah, baka sakali mahiritan ko pa to. <laughs> Ayan, meron pa. Hindi ko alam kung gagamitin nila. Pero yung kasi yung sinabi sa akin ni Foreman na kunin muna. Yun, yung, yung isang tumpok na yun doon. Ayan. Yan kasi sinabi sa akin ni Foreman na kunin muna. Pag kinapos, ihiritan natin yung isa. <laughs> Ayan. Eh, sa tingin ko naman, eh, ano lang din yun eh. Ikakalat lang din nila yan dyan. Pero mapapaganda yung mga kabukas kasi pag natapos yan, lilebel yung ating daanan papasok dito. Yun eh kung nandito pa tayo. <laughs> Joke lang. Ah, hindi, may kontrata naman tayo dito ng dalawang taon pa eh. Eh, parang September yata tapos na yan eh. Hmm. Ayan. So, yan. Abangan nyo mga kabokals. Ito, lilipat na natin to. Yan, overcrowded talaga mga kabokals. Oh. Lilipat na natin yan. Ito yung mga thunders. Yan, nakakawala muna sila kasi uh, nagtatambak nga. Pinauna kong tambakan yung sa kanila para mai-ready ko na, para mailipat ko yung mga youngers. Eh, ito kasi, mamaya uh, kukuha na naman tayo ng tagwawalo para sa mga Rhode Island naman natin. Niready ko na yung ano eh, yung fly pen na lang muna gagamitin ko para sa kanila. Walo-walo. Hindi ko alam kung kasya si Dong Tao. Oh. Oy! Lakad-lakad ka dyan ha. Wala kang pakinabang, ayaw mo sumampa. Ah. Psst. Oy! Psst. Oy! <laughs> Ang ating Dong Tao. Wala stick na yan. Pinabayaan ko na lang dyan. Ayaw sumampa eh. Kain lang na kain eh. Hmm. Ayan oh. So tatambakan nila yan. Sabi ko gilid muna, lahat ng gilid. Yan. Pero sa kabila niyan, naayos na nga nila yung kanal. Yung sa kabila niyan. Nakanala na nila na malalim. Pero yan, ikakalat pa nila yan. Kakalat nila yan. Ito, ididikit ko na to mga kabokals. Yeah, mamaya man, ano ah, dikit natin to. Bubuhatin lang naman yan. Didikit ko na yan mga kabokals kasi lalagyan natin ng kortina. Kortina para doon sa mga youngers. Ha?
Sino?
Yung kawayan.
Wala, sira-sira na eh. Gagawa natin ng ano yan, ng ibang kulungan. Yung matibay talaga, siguro puro bayugin. Puro bayugin na buo, ano?
Ano lang, hindi, hatiin sa gitna lang, gitnaan lang, ganyan ganyan.
Ha? Oo, hatian, gitnaan lang. Tapos nakaharap sa kanya yung ano, nakaharap sa kanya yung pinaka paganon. Para ano, madulas.
Madulas. Hindi siya nasugatan.
Mm-mm. Ayan. So yung iba, ini tinatambak pa na rin nandito. Yung sa kanal nga na pinapatakpan ko. Ayan.
Kailangan yata niya kay Dago, alambre, hindi pa ako eh, burot, pag pa ako eh, no?
Hindi, siguro may suporta na alambre. Bukod sa pako, may suporta pang alambre.
Tsaka yung ano, yung ano lang, yung hindi yata gustong pako.
Ha? Mga dos media, no?
Oo.
Dos media. Wala, pambakal kasi yung katawan niya eh. Pambakal. <laughs> Kailangan bakal. Ayan.
Ang laki ng ano eh.
Malakas eh. Ha? <laughs> Gutom na eh. Di pa kumakain eh. Ayan. So ayan mga kabokals, mamaya titignan ulit natin. Ah, uh, pagka natabunan na nila lahat. At uh, magpapakain muna tayo.
Ano to, ganito yung nakakulong mo, hindi pa, iba pala yun.
Ha?
Iba pala yung sisiw mo rito, no?
Yung?
Yung sisiw mo doon.
Ah, iba yun. Shamo yun eh. Ayan. Okay muna tayo.
Ano may balahibo na ito yan? Yeah.
Ha?
Ano mahal yung siya mo ito?
Mas mahal yung Shamo.
No? Lalaki.
Eh yan ang, di ba nung kinuha natin sa ano, Nueva Ecija yon, yung gano'n nakalalaki, six hundred ang isa nun.
Oo. two fifty yata yun eh.
Ha? Oo.
Yung balahibo.
Eh yung Shamong
Iba kulay yung isa, oh, buntot oh. Kaya kulay violet. Oo.
hindi, inaano ko, yun yung mga nangingitlog pa.
Violet?
Minarkahan ko. Para alam ko yung mga nangingitlog. Ayan mga kabokals. So ituturo ko muna kayo dun sa kanal na nagawa ni Emon. So ito, ito nga. Uh, yung kanal na uh, nagmumula dun sa labas, papasok dito. And then ayun pa yung isa, galing dun sa area ng mga Dekalb Brown. Ayan. Then magtatagpo yan dire-diretso dito sa main canal. Ayan, and then yun, pababa na yun, diretso na yun dun sa baba. Ayan, pababa na yun dun. And ito, ayan, ito po yung kanal naman na galing doon sa labas naman, sa may uh, malapit sa area ng kambing. Yun yung sa labas, yung pinaikot namin yung tubig, mamaya ikutan natin. So ito, hmm, medyo na-damage yung ibang Madre de Agua pero ganyan talaga. Ah, uh, hindi maiwasan yan eh. Pero tutubo naman uli yan. Ito, putol. Ayan. And then yan. May manggagaling doon to. Yan.
Yan. Nakita nyo kung gaano kalalim yung mga kanal mga kabokals. Yan, so labas naman tayo. Yan, oh. Ito nga mga kabokals, oh. Hmm. Ayan, so nagsama na nga tayo ng walo kasama nung ating mga Rhode Island rooster. Tagwalo sila. Yan, sa fly pen. Hmm. Tagwalo sila, and then ayun, gumawa tayo ng mga pugaran din nila. Ito pugaran, may mga hapunan sila. Hmm. And yung dominant C C nga natin. Ayan. Yun, sanay na sila mangitlog. Ayan, may nakita akong itlog eh. Ayan mga kabokals. Hmm. So nangitlog na sila. So ito walo din kasama ng ating dominant C C. Ayan, and then ito walo din ang kasama niya dyan. Hmm. May umitlog na rin dyan. Kinuha ko lang kanina. Pero may umiitlog na rin po dyan sa kanilang pugaran. Ayan. And ito pinagsama ko muna yung ating Dumpo Giant. Ayun. Ayun, oh, nahuli tayo mga kabokals, oh. Ayan, oh. Talagang ano, masipag. Maganda kasi sa ganyang kail-kaliit lang na area. Madali niya mahuli yung babae. Madali niya ma, ma, ma-corner ba. Ayan, kaya mas na, mas nabubulugan po, nakakakastahan. So ito, sin-, sinama ko naman si, muna si Dumpo Giant kay Tanaka, si, ayun si Dongtao, ayun po. Kasi ano yun eh, naglimlim. So naglimlim na siya. So pinull out ko na muna siya rito. Dito siya galing eh. So ginamit na muna natin yung kanyang ano, uh, breeding area. Dinagdagan natin ng isang tray para sa mga road, uh, Dekalb Browns natin. Ayan. Pagpapahingahin muna natin si Dumbo Giant. Ah, si Dumbo Giant, si Dongtao. Hmm. Ayan, ito. Hmm, ito. Kanal din to, ayan, oh. Inayos ni nila Emon yan, oh. Hmm. Ito, ikutin muna natin yung labas.
Ayan. So ito yung natabunan nila, na buksan na uli nila Emon. And then pinalagyan ko ng sapin para kahit magtambak uli sila, hindi na matatabunan yung kanal natin. Ayan. So ayan oh. Ayan yung kanal natin oh. Papasok. Hmm. Ayan. So nasa labas yung mga Dekalb Brown natin kasi nagtatambak si Emon. Wala si Renan, nahilo daw kaya ano, uh, umuwi, nag half day lang muna. Pero pilitin yata tapusin ni Emon ngayon. Kasi ano naman, tambak na lang kulang niya eh. And kompleto na yung aming ano, pakyawan. Ayan. Kaya mga kabokals, yung kanal na ginawa nila dito sa labas. Ayan, nasa labas tayo. Hmm. So makita nyo, uh, malaki na yung kanal, malalim na. So na-intercept niya ng mga tubig. So dun sa loob ay wala na umaagos sa tubig. Wala na mga parang bukal-bukal. Wala na yon. Kasi na-intercept na po na itong kanal. Hmm. Yan. So ito, ito yung likod ng ating coop number one. Ayan o. Kaya kaya doon sa mga nag, uh, nagko-comment bakit daw puro yero yung coop number one. Ito po sagot dyan. O, nasa labas na tayo. Kahit sino po ay nakapupunta na rito. Kaya kailangan po natin i-secure yung ating chicken coop. Nasa gilid po kasi siya. Kaya puro uh, yero siya. For protection. Ayan o. For protection po yan. Nasa labas tayo. And then yan, mga gubat-gubat na yan, kung saan saan nalusot yan, saan saan ka na pwedeng lumusot yan. Kaya kailangan natin proteksyonan yung ating mga manok. Kasi napakadali pong dukutin ng mga manok. Kung hindi sila, kung masyado sila expose, eh, tas ganun karami, uh, mainit sa mata. So ito, ito nga yung ano, yung kanal na pinasarahan ko. So yan, wala na yan, hindi na papasok ang tubig dyan. Ang tubig dire-diretso na dito. Ayan. Hmm. Ito naayos na nila kahapon, eh. Kahapon eh, hindi pa nila naayos to eh. Pero ayan. So yan, yan, yan na ang bagsak niyan. Ayan. Yan na yung papunta roon sa baba na unang pinu-, pinuntahan natin yung may mga Madre de Agua. Yun na, doon na ang flow ng tubig niyan. Hanggang sa makalabas na siya ng area natin. Ayan. So punta natin yung mga, yung tinatambakan ni Emon na dalawang chicken coop natin mga kabokals. Tinatambakan nga po para ano, uh, tumaas. At saka para matabunan yung mga poops kasi pagpapalitin ko po eh. Pagpapalitin ko yung mga matatanda sa bata para parang sanitize na rin, natabunan yung lumang ano, lumang flooring na may mga pupo ng lupa, and then saka ko lalatagan ng ipa bago ko ilipat yung mga uh, bata. Ayan, ayun si Emon yung nakapula. So naghahakot pa rin siya. So ito, tingnan natin yung mga bumili nga pala ako lumber mga kabokals. So, anim na two by two by ten. Yan ang gagawin nating hapunan ng ating mga batang dominancy, ah, dom, ah, Dekalb Brown. Paglipat natin doon sa area, sa coop number one. Kasi ah, sanay sila ng nakahapon. Ayan, oh. So yan na yung tinatambakan ni Emon. Hmm. Ayan, oh. So ito, uh, medyo ano rin yan, mawawala din ang amoy niya kasi natatambakan ng lupa, panibagong lupa. And ito nga, pagka nakumpleto natin yung hapunan, sikapin ko makumpleto ngayon kasi uh, plano kong doon na sila patulugin sa kabila. Doon ko na patutulugin. Uh, pilitin ko matapos yung hapunan nila. Pagka hindi ko natapos, dito pa rin sila. Kaya lang mas maganda kasi doon na sila kasi naka ano na eh, natabunan na eh. Yan, puntahan natin. Doon sila oh. Kasi masyado na rin nangangamoy dito mga kabokals. So good move na rin yung ginawa ko na ilipat sila ron. Kasi masyado tayo malapit sa mga bahay dito. Ayan oh. Ayan, mga bahay yan. Mala- masyado tayo malapit. Uh, nangangamoy pala. Ayan, so isa rin po yung sa titignan nyo kung kayo po ay magmamanok. Titignan nyo kung nangangamoy yung inyong mga alaga. Kailangan medyo malayo kayo sa kabahayan. Kung uh, aalagaan nyo naman sa tambak ng ipa, linis, uh, medyo magastos din. Kaya maganda, medyo malayo kayo sa kabahayan para at least kahit hindi nyo ma-maintain na yung pagtatambak ng ipa or paglilinis or kahit may amoy, at least malayo kayo sa kabahayan. So ito, ito yung mga natitirang thunders. Meron na nga tayo, mga, meron na nga tayo dong ano, uh, apat na set ng walo na na nailagay na sa kanilang kanya-kanyang breeding pen. Ito ay pipilian pa natin yan kasi si Kenny the Roger bala kong gamitin para ipo-full swing natin mga kabokals yung pagbibreed ng Dekalb Brown or layer layer na manok. Full swing ko na yan. Yan, uh, update ko kayo sa mga susunod na araw.
Hmm, ito naman si Dong Tao, palakad-lakad. Oy, bumulog ka! Para may pakinabang ka, oy! <laughs> Wala, stick ka. Kain ka na kain eh, ha. Hmm. So ito, pinatambakan ko na rin dito. Yan, oh, tuyo na yung kanal. Kaya naman, dito sa area ng mga kambing, mga kabokal, ay wala na umaagos na mga bukal-bukal. Kaya, yan, kasi dati, may mga bukal-bukal yan. Kasi itong kanal na to, permis na may tubig nung hindi pa natatambakan yan. Pero ngayon ay wala na. Hmm. Ayun, oh, medyo natuyo na mga kabokals. Nakita nyo ba? Wala na yung mga bukal-bukal, oh. Wala na yung mga bukal-bukal. Ako na lang ang bokal. <laughs> Ayan, tumaas. Very good, oh. Very good si Lemon mga kabokals, oh. Hmm. Ayan na. So ito na, natambakan na nila, oh. Very good. Ay, ito pala. Mapatulong ako kay Emon. Buhatin to. Kasi plano kong igilid na lang dito mga kabokals, eh. Igigilid ko na rito yung ating paitlugan. Ah, uh, para medyo lumuwang. And nasa gilid na siya. Ayan. Dito tayo maglalagay ng hapunan dyan. Dito tayo maglalagay ng hapunan. Ito ba? Ito pwede to. Basta dito, dito. Mamaya makita nyo mga kabokals, yan ang ano ko. Yan ang uh, tatrabahuin ko, pilitin ko matapos. Pero ito, hmm, natambakan na mga kabokals. Okay, so alright na. Ayan.